Guys, ah, may nagpapagawa kasi dyan sa aming kalapit. Nagpaalam naman sila na tutungtungan yung aming bubong. Pero yan, no, yuping-yupi na yung ano, yung yero namin. Subukan natin akyatin yung ano, bubong kung ano itsura. Akyat tayo, silipin natin. Linggo kasi ngayon walang gumagawa. Ayan, nagpalitada kasi sila dyan eh. Oh my God, tingnan nyo ang bubong namin. Huwag naman sanang abusuhin ng kaitao. Ganda ng bubong do. Ayan o. Oh. Sisimulan na yan ng tulo ng bubong. Pag umulan, tulo. Ayan o, yuping-yupi. Yuping-yupi pala yung bubong. Ayan. Ayan guys o. Yuping-yupi yung bubungan namin. Ay, grabe. Mahal-mahal ng yerong yan. Ginastosan namin yan ng almost fifty thousand. Ganyan lang ang gagawin. Lag yung ano, pero grabe ang ginawa. Susundutin daw nila pataas. Wala na, damage na yan. Kahit nila sundutin yan itaas. Oh. Grabe. Oh, grabe to oh. Ayan, oh. Lubog na lubog. Oh. Tayo sa taas. Ayan. Ayan. Lubog na lubog yan, oh. Ngayon doon sa kabila. Ayan. Ayan ang bubong namin. Ginawa na mga trabahador dito sa kabila. Paalam naman sila, kaso hindi mo na expect na ganito yung gagawin nila. Pagsamantala ng kabaitan ng tao.
Ayan. Steady na yung ano, tubig. Ayan, steady na yung tubig dyan. Kasi nga lumubog siya. Hmm, nako. Hmm. Steady na yung tubig. Grabe. Ay, nako. Hindi tama.